At uh, nandito na naman ako sa kwan, sa Salaya. At nandito yung aking madam. O, ayan, di ba? Ang ganda-ganda ng tanawin. Tapos ako, ayan, nandito yung oh, napakaganda ng tanawin dito. Ayan, oh. Ayan. Di ba? Mm-hmm. Ayan. Samahan niyo muna ako saglit dito sa King, pa, King Fahad Road. Yan, nandito ako sa King Fahad Road. Yan. Ba, napakaganda yung mga ilaw ng building. Yan, oh, ganun. Taas. Yan, ano sa tuktok pa, oh. Diba? Yan, oh. Ulit, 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 oh. Yan, oh. Diba? So, yun, ang King Fahad. Ganda, napakaganda ng mga ng ilaw dito. Ayan. Okay, thank you very much. Okay, bye-bye.